Ang mga taong lubos na sumasampalataya sa kanilang relihiyon at sistema ay mayroong iba't ibang paraan ng interpretasyon at pagtanggap sa kanilang pananampalataya. Sa ilang mga kaso, maaaring mangyari na ang kanilang pagsasampalataya ay nagiging sanhi ng pagkukubli o pagtanggi sa mga sinaunang tradisyon at kultura ng kanilang bansa. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay maaaring magdulot ng hidwaan o pagkakahiwa-hiwalay sa lipunan, lalo na kung ang mga taong ito ay nagtatangkang ipilit ang kanilang pananaw sa iba o humusga sa iba't ibang paraan ng pamumuhay, paniniwala. Mahalaga na ituring ang bawat relihiyon at kultura ng respeto at pag-unawa. Hindi dapat ito gamiting instrumento para sa diskriminasyon o pag-aangkin ng karapatan. Sa halip, dapat itong maging daan para sa pagkakaisa at pagkakaunawaan sa gitna ng pagkakaiba-iba ng mga tao. Kung ang isang tao ay sumasampalataya sa isang relihiyon, ngunit nananatili pa rin sa pagpapahalaga, paggalang sa tradisyon at kultura ng kanilang lahi, ito ay isang positibong halimbawa ng pagiging bukas-palad at pagtanggap. Subalit kung ang kanilang pananampalataya ay nagiging sanhi ng pagkasira sa mga tradisyon at kultura, ito ay maaaring maging isang issue na nangangailangan ng masusing pagpapasya at pagsasaalang-alang.